Hi guys! Tara samahan niyo akong kumain dito sa may napakasulit na restaurant dahil bukod sa masarap, very affordable, eh unlimited nyo pa makakain yung mga premium quality na food nila. Ito yung Gogii Yolii na located lang dito sa may Hamilton Heights, Marcos Alvarez Avenue, Las Piñas City. Sila yung sobrang nagtitrending at pinipilahan sa Quezon City at dahil naging successful, finally ngayon nag-branch out na rin sila sa Las Piñas. Nakilala kasi sila dahil sa very aesthetic na lugar nila at kung spacious na yung sa Quezon City, ito ginawa nilang triple yung pagiging spacious. Kaya makakasiguro kayo na komportable kayong makakakain. At kahit nga kaka-open lang nila, marami na agad yung kumakain. At hindi lang yun guys, dahil bukod sa maganda na yung lugar nila, pwede mo pang ma-experience to na para ka lang nasa Korea. O diba ang bongga nila, libre lang to ah. Kaya kahit nasa pila ka, hindi ka mababato dahil pwede ka muna magpa-picture dito. Ito yung menu nila, meron silang 599 for regular, then 749 for premium, then 899 naman for GY Supreme. Pero may napakatindi silang surprise dahil grand launching campaign nila. Kaya yung only sulit set meal nila 499 pesos na lang. Tingnan nyo naman kung gaano ka-premium yung mga quality na mga sinuserve nila dito. At itong promo nila exclusive lang para sa Las Piñas branch ng Gogii Yolii. Plus, available to from Monday to Thursday, 11 a.m. up to 4 p.m. lang. At kung gusto nyo naman mag-upgrade, pwedeng-pwede dahil madadagdagan pa ang mga pwede nyong pagpilian. Sa regular na 599, magkakaroon ng additional na unlimited beef. Sa premium naman na 749 may additional seafood. At sa GY Supreme naman na 899 may kasama ng unlimited ramyun.
Yan. Wow! Sobrang kakapal ng meat nila. Dahil grand launching campaign nila, napakasulit na to guys. Tingnan nyo naman yung mga meat na kasama. Napaka-premium ng quality. Para sa premium Korean dining experience nyo, pero pangmasang presyo lang.
Ultimo sa mga side dishes, puro mga premium din. From braised potato, candied sweet potato, meron pang kimchi, fish cake, spicy rice cake, at marami pang iba.
<laughs>
Ultimo sa spicy chicken wings na mga made to order, masarap din at gusto ko yung tamis niya at yung saktong-sakto lang ng kick ng anghang.
Okay, let's go. Sa lahat ng side dishes nila, ito yung pinakagusto ko. Ang sarap kasi ng sauce eh. Manamis-namis at may konting asim. Ang sarap. Ito yung pinakakaiba sa kanila sa mga ibang Korean restaurant. Sizzling kimchi fried rice. Oh.
Meron akong secret tip sa inyo na sure ako magugustuhan nyo. Etong enoki, tapos etong side dish nila na sinabi ko sa inyo kanina, favorite ko. I-try nyo dito. Sobrang solid nito. And of course, samahan nyo na rin ng lettuce. Ah, grabe. Ang wild ng lasa nito. Sobrang bagay. Secret lang natin yun, ah. <laughs> Kailangan nyo matry. Solid yung sauce nila dito. Manamis-namis na maasim. So, any meat nila dito, isawsaw nyo dito. Sabayan nyo ng lettuce. Ang sarap. Though, masarap din naman yung mga ganitong sauce nila. Pero for me, overrated na to. Ito yung pinaka magiging bagong in. <laughs> Sarap, solid. Promise, try mo. Imagine guys, para sa 499 pesos nyo, may kasama ka ng ice cream. Vanilla ice cream nila with coffee jelly and seaweed and snowflakes. Kakaiba. Lasang-lasa mo yung coffee jelly. Tapos yung texture. Crunchy yung seaweed. Tapos yung pagiging soft ng jelly. Kakaiba. Very unique ah. Para sa 499 pesos. Kasama na to. Again, from Monday to Thursday lang to, 11 a.m. up to 4 p.m. Up.
Meron din silang ramyun dito. Ito yung GY Supreme nila. Mag-a-add lang kayo ng konti, pwede nyo na rin ma-experience to ng unlimited.
Yeah. Alam nyo ba, ang maganda dito sa kanilang ramyun, yung mismong kimchi na sinaserve nila dito sa side dish nila, yung gamit nila sa sabaw. Hindi instant.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!